Isang Sabado ng hapon, nagtipon ang buong Purok 9 sa lumang bulwagan ng barangay dahil sa unang asambleya mula nang pumanaw ang kapitan. Doon sumiklab ang eksenang hindi malilimutan. Sa gitna ng masikip na silid na amoy pawis at nilagang saba, biglang umalingawngaw ang boses ni Seth, 16 na taon gulang, naniningkit ang mata sa galit, litid na halos pumutok sa leeg, habang nilalait ang sariling lola, si Aling Pasing, 72, nakasuot ng kupas na duster na may mga butas ang bulsa. "Wala ka ng kwenta, la!" Sigaw ng binata, waray kulog na pumutok sa pagitan ng mga tao. Napatras ang mga kapitbahay. Si Mang Ador napatakip ng bibig, si Ate Vangi natulala, si Tia Flor napabulong ng orasyon. Ang lola nanginginig, pinipigilang tumulo ang luha. Kapwa niya hindi mapigilan ang kabang dumadaloy sa payat na dibdib. Sa paanan ni Aling Pesing, kumapit ang bunsong apo, si Caleb, 7 taong gulang na parang nagmamakaawang huwag humantong sa mas malala.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Ang pinagmulan, nawala ang 3,000 pisong pambayad sa kuryente. Akala ni Seth itinago ni Lola sa kahon ng abuloy na laging nakasuksok sa tokador. Pero bago pa makapagpaliwanag ang matanda na ginastos niya iyon sa gatas at gamot ni Caleb na may hika, tumalilis na ang init sa ulo ng binata. At ngayon sa harap ng buong baryo, sumisigaw siya ng masasakit na salitang gustong isampal ng lahat pabalik sa kanya. Ngunit walang nakaalam na sa likod ng kanilang barong-barong, sa silid na pinaupahan ni Aling Pesing para may pantustos sa pag-aaral ni Seth, ay may nakakubli pala. Isang lalaking tikom ang bibig, mahaba ang buhok na natatakpan ng sombrerong pangkonstruksyon at halos hindi sumasali sa anumang ingay sa loob ng bahay. Si Mang Silong ang tawag ng magkakapitbahay dahil lagi nasa ilalim ng hagdan at halos di lumalabas kundi gabi na. Inakala ng lahat na simpleng karpinterong nagtitipid, bayad linggo kung umupa at masungit kung kausap. Pero may dala pala siyang lihim na babago ang tahimik o palamuntong buhay ng maglola. Pagkatapos ng asambleya, kung saan napahiya ang lola at napakuyom na lang ang lahat sa galit kay Seth, lumakad si Aling Pesing pauwi, bitbit niya ang baso niyang pitaka at kulang na kulang na dangal. Umuukit ang bawat yabag sa putik na tila meron pang sariling bulungan ng chismis. Hindi sumabay si Seth, nagpaiwan siyang nakikipag-inuman sa kanto, niyaya ng mga barkadang kanina pang pumalakpak sa asal niyang kay Sama.
Pagsapit sa bahay na yari sa pinagtagpi-tagping yero, naabutan ni Aling Pesing si Mang Silong na nagbubuhat ng kahong-kahoy palabas ng silid. Tahimik pa rin ang lalaki, ngunit sa unang pagkakataon, tumungo ito saka inabot sa lola ang kayumangging sobre. "Nay, ito ho." Sandaling natigilan si Aling Pesing. Sa ibabaw ng sobre nakasulat, "Para sa pag-asa, huwag buksan hanggat hindi pa hating gabi." Nalito ang matanda, ngunit dahil sa pagod at hiya, ipinasok na lang niya ang sobre sa bulsa saka nagpatuloy sa kusina upang ipagluto ng lugaw kay Caleb. Lumalim ang gabi, lumiwanag ang buwan sa puwet na putig na bubong. Tulog na ang batang may hika, ngunit si Aling Pesing ay nakaupo sa papag, hawak-hawak ang sobre habang umuuong sa isip ang sigaw ng apo.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Pilit niyang pinapaikli ang paghinga para hindi manariwa ang sakit. Sa wakas, binuksan niya ang sobre. Lumagpak mula roon ng makapal na salansan ng pera. Hindi 3,000 kundi 50,000. Saklob ng resibong may pirmang Cruz and Ramirez Law Offices. Hindi pa siya nakakahuma sa gulat nang maramdaman ang katok ni Mang Silong sa poste. "Nay, oras na pong magpaliwanag." Sa ilaw ng kisap mata na lampara, nagkwento ang tahimik na umuupa. Siya pala si Attorney Silvestre Silong Ramirez, tagapagpatupad ng habilin ni Engineer Lorenzo Vega, ang inakim ni Seth na lolo na kahit minsan ay di nila nasilayan. Si Lorenzo, nung nabubuhay pa sa Iligan, nakipagkasundo sa pinsan ni Aling Pesing. Kapag namatay siya ay pagbibili ang isang lote at ilalagak ang kalahati ng makikita para sa edukasyon ng magiging pinakamabait na apo. Noong bata pa si Seth, sabi ng mga guro siya ang tanggal uhog na laging nag-ahabot ng chalk sa teacher, siyang hindi naninigaw sa puyat na lola. Kaya't sa edad 7, pinili ni Lorenzo si Seth sa lihim bilang magiging tagapamana ng fundasyong iyon. Ngunit nung namatay si Lorenzo, naglahong parang bula ang titulo. Ninakaw ng tauhan ng pinsan. Ilang taon ding hinanap yun ni Attorney Silong hanggang sa matunton ng barong-barong ni Aling Pesing. Nagkunwari siyang karpintero para bantayan kung nararapat pa bang ibigay ang fundang nalabi. Sa loob ng 6 niyang pamamalagi, nakita niya ang sakripisyong lola. Nakita rin niya kung paanong unti-unting nagbago si Seth. Nasipsip ng barkada, natutong sumagot at ngayon ay mabisyo.
Nay, bulong ng abogado. Nakita ko kanina ang pangyayari. Wala akong kapangyarihang ibalik ang hiya ng biglaan, pero nasa kamay niyo po kung paano gagamitin ang hinabiling pondo. Iginuhit ni Mang Silong ang plano. Bukas haharap sila sa munisipyo upang lagdaan ng scholarship trust. Kukuning saksi ang kapitan at ang mga saksi kaninang nakakita sa iskandalo. Saksi sila sa kahapon mong binastos. Dapat saksi rin sila sa bukas mong babangon. Luha ang sagot ng lola, ngunit tinapit niya ang kamay ng abogado tanda ng pagpapayag. Kinabukasan, alas 9 ng umaga, nag-pass out pa si Seth sa kanto, gumising ng hilo at tikitang bapa. Pagpasok niya sa bahay, nadatnan ng walang tao maliban sa isang sulat ni Lola. "Anak, sumunod ka sa bulwagan ng munisipyo, may dapat kang marinig." Nagkibit balikat ang binata pero dala ng konsensya o baka ng usisero niyang utak, sumugod siya roon. Pagdating niya, bumungad ang eksena, parang retrato ng kahapon, naroon ang buong Purok 9, ngunit ngayon tahimik silang nakahilera sa mahahabang bangko ng bulwagan. Sa entabla, nakaupo si Aling Tesing, mauyos ang buhok, suot ang baro at saya na hiniram pa sa kapitbahay. Katabi niya si Attorney Silong, may hawak na makapal na dokumento na may tatak notaryo. Parang kinurot ang dibdib ni Seth sa pagtingin sa lola. Ngunit ayaw pa rin niyang kumurap. Baka hiya lang. Baka galit pa rin.
Nagsalita si Attorney Silong, "Mga kabarangay, narito po tayo upang ipabatid ang huling habilin ni Ing Lorenzo Vega. Ayon sa bago nga ibalik na titulo, may 3 bakometriko na lupa sa Calamba na ibinenta kamakailan at kumita ng 6 na milyong piso. Kalahati nito ay sa trust fund para sa edukasyon ng napiling apo, si Seth Vega." Napasigaw si Mang Ador ng "Grabe!" Napabitaw ang panyo ni Tia Flor. Si Seth, nanlaki ang mata, nag-init ang batok, hindi niya alam kung matutuwa o matatakot. Ngunit, dagdag ng abogado, nakasaad na kung wala sa loob ng puso ng batang ito ang pagiging mapitagan sa magulang at nakakatanda, hindi maaring ma-release ang trust fund at otomatiko itong mapupunta sa komunidad bilang scholarship sa mga batang may pagtataguyod sa magulang. Hinugot ni Attorney Silong ang video na kuha ng CCTV ng barangay hall kahapon. Umiiyak si Lola, nagwawala si Seth, at ipinalabas iyon sa projector na nakabitin sa dingding. Nadinig ang hiyawan ng mga kapitbahay sa komportable nilang katahimikan. Si Seth napahawak sa ulo, parang sinaksak ng sariling hiya.
Lumapit ang maliit na si Caleb, yumakap sa Kuya Seth. "Kuya, huwag ka nang magalit kay Lola. Pag di mo siya love, mawawala bear ko." Tila pinalo ng 10 sinturon ang puso ni Seth. Bigla niyang nakita ang sarili na naghahambalos ng salita sa matandang hindi makalaban habang nasa gilid ang batang kapatid na lubos ang pagmamahal sa parehong lola. Tahimik na tumayo si Seth sa gitna ng bulwagan, humakbang papunta sa entablado, bawat hakbang bigat na sinasalo ng sahig. Lumiwanag ang mukha ni Aling Pasing nang mapansing tumutulo ang luha ng apo, hindi dahil sa galit kundi sa pagsuko. Lumuhod si Seth sa harap ng matanda. "La, patawad, hinayaan ko pong lamunin ako ng inggit at puyo ng ulo." Niluhuran niya ang matandang paa, hinalikan iyon, humaghol. Walang salita, hinimas ni Aling Pasing ang ulo ng apo, pinapatawad kahit hindi pa tapos magsisi. Lumapit si Attorney Silong, may hawak na panibagong sobre. "Alinsunod sa proviso ng trust, maaari nating ilaan ang pondo sa dalawang bahagi. Isa para sa scholarship mo, Seth, at isa para sa community beneficiaries, ngunit sa kondisyong tatapusin mo muna ang isang taong serbisyo publiko sa barangay na walang sweldo kundi baon at pagkain. Nasa iyo kung tatanggapin mo." Tumingala si Seth, luhaan at nanginginig. Tumango. "Opo, tatanggapin ko, Attorney Gian, para makabawi po ako." Palakpakan ng lahat, ngunit mas malakas ang palakpak ng puso ni Caleb. Tumalakpak ang mga kamay na maliliit, sabay sigaw, "Yay! May bear pa ako!" Mula noon, tuwing alas 7 ng umaga, makikita si Seth na nagwawalis ng kalye, nagbubuhat ng sako ng basura kasama si Kaptinoy. Tuwing tanghali, dinadalhan niya ng kanin at tinolang manok si Lola bago pumasok sa ALS class ni Teacher Benz. Sa gabi, nag-aaral siyang magsulit habang si Caleb ay nasa tabi, hinihimas ang inhaler na di na gaanong nagagamit dahil naipagamot na rin ang hika galing sa trust fund na may kategoryang health emergencies. At si Mang Silong Kanay, lumabas na rin sa longga, ipinasa kay Seth ang susi ng silid at nagpaalam na tutungo siya sa ibang baryo kung saan may isa na naman daw lola at apo na nangangailangan ng tulong at leksyon. Iniwan niya kay Aling Pasing ang maliit na transistor. "Nay, kapag sumasakit ulit ang puso, andyan ang musika." Isang taon nang lumipas, sama-samang nanood ang buong Purok 9 sa graduation ng ALS. Nakatoga si Seth, hawak ang medalya bilang Most Improved Learner. Sa entablado, siya mismo ang nagsalita. "Sa harap niyo to noon, binastos ko ang lola ko. Ngayon, gusto kong ituwid yon sa harap niyo rin. Ang respeto pala ay hindi binibili ng mana. Hinahabi sa bawat araw na marunong kang yumuko at magpasalamat."
Lumapit si Aling Pasing, inabot ang diploma. "La, para sa'yo." Umiyak ang matanda, humawak sa diploma parang sanggol. At habang ginagantihan siya ng palakpak ng mga taong dating saksi sa kahihiyan, isang bulong ang binitiwan niya. "Salamat, apo. Salamat at di mo na pinatay ang pag-asa ko." Sa labas ng bulwagan, may karatalong nakasabit sa dating tuwadutik na pader. Lorenzo Vega Community Scholarship Center para sa mga batang marunong rumespeto. Nakapirma sa ibaba si Seth Vega bilang unang volunteer tutor. At tuwing dumaraan doon si Caleb, kumakaway siya sabay sigaw, "Kuya, laban tayo!" Makikita mo sa mata ni Seth ang ngiti ng isang dating lalaking balot ng galit, ngayon ay balot ng pang-unawa, na ang pinakamahinang matandang binastos niya noon ang naging pinakamalakas na dahilan ng kanyang muling pagbangon. Sa huli, natupad ang huling habilin ni Lorenzo. Hindi lang isang apo ang natulungan, kundi isang buong komunidad na naging saksi kung paanong ang dangal na dinurog sa harap ng lahat ay kayang buuin muli kapag may pusong handang tumanggap at may nakakubli sa bahay na nagmamasmas, nagmamantay at handang lumabas sa tamang oras para ibunyag ang tunay na yaman ng pag-asa.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!